At grabe nga lang, sobrang pagod nga na dinanas namin ni Dayan pagkatapos ko nga kasi mag-birthday. Nagbiyahe na naman kami pauwi sa Bicol.
Day.
<laughs> Joke lang. At opo, baling video nga po na ay kadugtong nga po nung nandito pa nga kami sa Bicol.
At to.
Natapan nga lang po kasi yung araw na yun na birthday ko nung kaya obligado ko nga din po agad i-up.
Tol.
O siya, mabalik na nga tayo.
Load.
Ito na nga yung huling araw na libot namin dito sa Bicol. At kinabukasan nga kami uuwi na.
Tol.
Kaya bago kami umuwi, dumaan muna kami sa bayan ng Tiwi para magsimba.
Kaya
At ang nayari na nga, may nadaanan kaming mga nagtitinda sa mga gilid.
ba. At gilid.
Para may maiwi man lang at pang display. Inaya ko nga muna si Dayan para mamili.
Inay.
At nung nakita ko nga yung malaking isda nito, talaga nga namang nagandahan.
At ko.
Medyo mabigat nga siya at kailangan nga din ingatan sa paghawak. At kung hindi, baka ito'y mabas.
Awa.
At opo, hindi nga po kasi siya gawa sa kahoy.
At
Kumbaga yung ginamit nga po dito, yung ginagamit nga po sa paggawa ng paso.
kahoy.
At syempre, bago ko nga din ito bilhin, tinanong ko nga din yung presyo at 250 nga.
So.
At dito nga kami bibili sa tindahan ni Lola.
At daw.
O kaya kung sakali pong gagawin kayo dito sa Tiwi, dito kayo bumili kay Lola.
Ola. Ewi.
Akala ko nga nung una pang display lang to, kaya ang sabi ko kay Dayan, ang bilhin nga namin yung nalalagyan niya ng pera.
Ah.
At para nga kako nakakapaghulog kami at nakakapag-ipon.
Ara.
Kahit binili mo yung nalalagyan ng pera.
Oo, nalalagyan yan.
Ah, dito. Pala nilalagyan na ng pera yung sa bunganga. Ang galing, oh.
Puro 20 lang dito.
Ay, puro 20 po.
At ang payo nga ni Lola, wag nga daw huhulugan ng mga buo.
O.
Oo nga naman, baka masira nga lang sa loob. Kaya mas mainam mga puro 20 petot na ba.
Kaya.
At ang galing nga din, sobrang dami nga din po ni Lola ang tinda dito ng mga alkansya.
Arya.
Iba't ibang klaseng hayop, malamang iba't ibang klaseng presyo.
Insya. Ayo.
At ang pagkakaalam ko, yung pinakamura nga nila yung tag 50 pesos.
Asyo.
Magkano po yung ganito?
380.
Ah, 380.
Saan?
Hindi na lang ano.
At ayun na nga, yung isda nga sana bibilhin ko. Ang kaso nga lang, nung nakita ko yung aso na to't konti lang naman nga di idadagdag na ba?
Yan.
250 to 380. Itong aso na nga yung aking kukuha.
T.
At tama-tama naman nga din kako yung aso na to para may bantay kami sa taas. At alam ko naman nga, wala naman nga akong kasalanan kay Lola.
As.
Kaya hindi na nga ako humingi ng tawad eh.
Kaya.
<laughs>
Kaya papalitan na po namin, dapat po yung isda po yung pipiliin namin. Eh, kasi po konti na lang naman po idadagdag. Ito na pong aso, aw, oh. Mas maganda pa po, tapos mas malaki. Tapos ito din po sa ulo po niya yung lalagyanan po ng barya.
Napakasarap pa nga sana mamili doon, pwede nga din pampasalubong, ang kaso nga limitado nga lang at hindi nakakakasya sa mga bagahe na.
Alang.
At mula Legazpi hanggang Tiwi, isang oras mahigit nga kaming bumiyahe.
Amin.
At opo, kasama nga po namin yung mga pamangkin at kapatid nga po ni Hindi na nga din namin nakaya yung gutom na.
At ay. Dayan.
At buti na nga lang nakahanap agad kami ng kakain.
Amin.
Ito nga yung araw na uuwi na kami ni Dayan at babalik na nga kami sa Nueva Ecija. At dahil alas 6 pa naman nga ng gabi nakuha naming biyahe.
<laughs>
At may natitira pa naman nga kaming nakaimpake na nga din yung mga gamit na.
Ay. Oras.
At ito nga lumibot nga kami sa SM kasama yung mga bata.
Amin.
At kitang-kita nyo naman po yung journey namin dito sa Bicol, sulit na sulit.
Ata.
At totoo nga sinabi ko natulog nga lipahinga namin ni Dayan eh.
Ulit.
At ang pinuntahan nga lang po namin dito sa SM, eh, dito nga po sa Palaro.
Ay.
Agad-agad nga din pagkapalit nga namin ng kanya-kanya na nga din kami ng punta sa mga paglalaroan namin.
Taruan. Eh, token.
Eh hindi na nga din masama, naka 100 pesos nga kami sa token at 50 pesos nga sa mga piso. Talaga nga namang napakasaya namin dahil medyo madami kaming ticket na napanalon.
So.
At ayun nga, sana kahit papano sa pananatili namin ni Dayan sa kanila, naging maligaya sila at nalibang.
Na. Nila.
At syempre alam naman nga natin na hindi pa naman nga din ito yung pinakahuling punta namin.
Ang.
At madaming, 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 madaming pangang beses ako makakarating nga ulit sa Bicol. At yung second home nga dito yan dito sa amin, eh di second home ko na nga din sa kanila.
All. In.
<laughs> Tapos hindi naman na nga din kami nagtagal doon at nagpicture-picture nga lang. At hindi lang yan, nagaya na nga din ako magmerienda.
Ang.
Kami naman nga ni Dayan ay kakain ng kanin at ito na nga din yung kakainin namin ng hapunan para hindi na nga kami kumain sa biyahe.
Anda.
Ito nga dumating na nga yung oras na lilisanin na nga namin yung Legazpi.
At ay.
Hanggang sa muli, bye-bye! Hindi naman na nga din ako masyado nakapag-budget, nasa loob nga lang kami ng pero ang masasabi ko lang, mainam nga umuwi ng week, wala masyadong pasahero.
Bus. Des. No.
Naaasog nga namin yung upuan namin kaya nakakahiga kami ng mabuti. At syempre mainam na nga din yung sigurado, may dala-dala nga din kaming mga gamot.
T.
Eh di ba nga wala naman nga din ako ibang mabibidyo kaya i-reveal ko na nga lang sa inyo yung CR ng bus na sinakyan namin.
Emot. To.
Kung uuwi nga po kayo sa Bicol, mas mainam nga pong piliin yung bus yung may CR.
Amin. R.
Mahirap na nga magpigil at hintayin pa nga yung stop over. At i-share ko nga lang po ulit sa inyo, ang sinasakayan nga po naming bus ay Raymond.
Abiri.
Ay nako Raymond, ewan ko sa ilang beses na nga namin umuwi sa Bicol na palagi nga namin sinasakayan yung Raymond at sinasama sa Bicol.
Mon. Sa'yo.
Aba, hindi man nga lang kami mapansin at manlibre nga lang sa pamasahe eh.
Video.
At ayan nga, pagkapasok pa nga lang sa CR sa bandang gilid may pasalamat.
<laughs>
Kaya kita kaagad ang kagandahan at kapogi.
Kaya min.
May mini palabas.
An.
May natutunan na naman nga ako salitang Bicol na sira ira.
At mo. At ut.
Tamang-tama nga to sa mga babae, hindi na nga kailangan magdala ng pamunas at mayroon na nga ding pati. At ayan na nga din mga tapunan niya.
Issue.
At ano pa nga ba, syempre wag naman nga din mag-e-expect na napakaluwang nga ng CR.
Ayo.
At unang hakbang pa nga lang kasi sa pagpasok nga ng pintuan, bawal na nga kaagad.
Ang bus.
At dito nga talaga ako natatawa sa puntong iihi na.
Agad. O nga.
Demo lang to ya, kasalukuyan nga po kasi nakahinto yung bus kaya nakagawa nga din po ako mag-video sa loob ng CR.
IR.
Struggle is real nga po talaga kapag umiihi habang umaandar nga po yun. At ganyan na ganyan nga po talaga yung nangyayari sa akin.
Ang bus.
At nitong pag-uwi nga lang namin para hindi ako masyadong mahirap, napag-isip-isip ko nga napaupo na lang ako umihi.
Kinu. Pan.
Kaso yung upo, puro talsik nga ng ihi ng mga lalaki.
Kihi.
<laughs>
Ayos-ayusin nyo naman, ishoot nyo naman sa butas.
So paano, hanggang dito na lang, naririnig ko nga may kumakatok na sa labas.